Labing limang kahulugan ng dugo sa panaginip. Una, nakakita ka ng dugo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng permanenteng sitwasyon na hindi mo na matatakasan. Pangalawa, kung ikaw ay nauubusan na ng dugo o pagdurugo sa panaginip, ito ay nangangahulugan na nawawalan ka ng pag-asa na masolusyonan ang iyong pinagdaraanan. Pangatlo, umiiyak ka ng dugo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na marami kang pinapasa na problema sa buhay. Pang-apat, ang pag-ubo na may kasamang dugo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nagsasayang ka ng oras at lakas sa isang bagay o tao. Panglima, umiinom ka ng dugo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasiyahan, kapangyarihan at tagumpay. Pang-anim, maraming lumalabas na dugo sa iyong buong katawan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na makakapera ka ng malaki at marami, kaya huwag kang magdamot pagdating ng pera. Pangpito, ang pag-agos ng dugo mula sa mga ngipin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng maraming pagkakamali o problema sa iyong buhay na kailangang suriin at itama. Pangwalo, dugo na nagmumula sa ulo o mukha sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga negatibong kahihinatnan ng kasalanan at kumita ng pera sa mga kaduda-dudang paraan. Pangsyam, kapag dumudugo ang kamay sa panaginip, ito ay nangangahulugan na nawalan ka ng isang bagay na may halaga. Ngunit may nananatiling pag-asa para sa kabayaran na mas mabuti kaysa nawala sa iyo ayon sa utos at tadhana ng Diyos. Pangsampo, dugo mula sa mga daliri sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kaligtasan mula sa mga kasalanan o magdala ng mabuting balita ng kabuhayan at benepisyo. Panglabing isa, kapag ang dugo ay lumalabas sa ilong sa panaginip, ito ay nangangahulugan na nangangako ng sapat na kabuhayan at material na mga pagpapala na darating sa pamamagitan ng mabungang praktikal ng mga alyansa. Panglabing dalawa, kapag ang paa ay dumudugo sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng iyong patuloy na pagsisikap na kumita ng iyong ikabubuhay sa isang tapat na paraan. Panglabing tatlo, kapag ang dugo ay lumalabas sa bibig sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng mga damdamin ng pagkakasala o pagsisisi sa paggawa ng mga maling aksyon. Panglabing apat, ang pagsusuka ng dugo sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng magandang balita na ang kalusugan mo ay bumuti at ang iyong sakit ay malapit nang mawala. Panglabing lima, sugat na nagdurugo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na kailangan mong ingatan ang iyong kalusugan at emosyon. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.